Hello guys, magluluto tayo ng french fries. Bumili ako ng malalaking patatas sa palengke. Tapos ito na, binalatan ko at hinugasan ko mabuti. Nakababad yan sa tubig guys. At ito na, hihiwain na natin. Ingat, ingat na ingat ako sa paghiwa guys. Hiwa lang ng hiwa hanggang matapos. Isang kilo yan guys eh. Ayan guys, ang patatas kailangan nakababad sa tubig para hindi umitim. Ayan, nagpainit na ako ng mantika. Uh, itambog na natin yung kalahati kasi hindi pwedeng itambog natin lahat guys. Kasi madurog siya pag hinalo kasi magsiksikan sila dyan sa kawali. Halo ng konti, dahan-dahan lang sa paghalo hanggang maluto at mag-brown. Kailangan brown siya guys. At saka kailangan malakas ang apoy para siguradong crispy. Ayan guys, luto na yan guys. Ilagay na natin sa drainer para tumulo yung mantika bago ilagay sa plato. Ito na guys, luto na.
Ginamit mo ba yung pinang-uubo ko kagabi na ano, ano?
Okay na yung french fries natin.
Ano?
Handa na para kainin.